Guys, we're searching for a missing drone.
Nakuha ko mag-vlog.
Ito po.
Napakatinik dito.
Ito po siya. Ito po yung nagagawa ng pre-aerial. Hanapin po natin sa bundok.
Ayun o, ayun.
Ah, sa baba.
Oo, oo.
Bumagsak na.
Oo, bumagsak na.
Gutay-gutay na. Ang tinik niya, no?
Hindi, buo pa.
Yan ang matinik kaya yan, Jin, sa harapan mo.
Ah, wasak ata yung propeller. Aray ko. Tinik eh.
Tinik niyan eh. Oo, kapit. Baging. Konti na lang po.
Aray ko.
Kukunin lang po namin yung drone.
Ay. Teka lang. Aray ko.
Jin.
Sa pagkuha namin ni drone, naduguan din ako. Arout.
Lasak ko.
Puro tinik, sir.
Sak, buti na si Gimbal, bo. Diyan namin nakuha. Yan. Huh.
Ay, nako. Mahirap talaga maging aerial.
Hey, ayun nga guys, nalaglag yung drone natin. Nakita niyo naman sa video. Yun nga. Yun nga nagagawa ng free service ng drone. Hindi, joke lang. Yun nga, nalaglag aksidente. Siguro, bumigay yung propeller, yung motor sa pagkakapit nun sa, sa drone natin. Kaya siya bumagsak. Kasi sobrang lakas ng hangin talaga nung panahon na yun. Uh, ayaw na nga namin paliparin pero sayang yung moment, sayang yung lugar, napakaganda sa tila pilon yung nangyari. Kaya lang, ayun nga, nalaglag siya. Nalaglag. Nalaglag. Nahulog, bumagsak. Buti na lang at nasa bundok kami. Wala kami sa city na maraming pwedeng bagsakan. Actually, hindi ko na inaasahan na makikita pa namin yung drone kasi nga sa bundok, ang taas namin, tapos sa baba siya nahulog. Parang sa gubat siya bumagsak. Parang wala na ako ng pag-asa na makikita siya. Ayun, itong si Eugene, yung kasama ko, shoutout kay Eugene. Hindi siya sinukuan, bumaba siya ng bundok, tapos hinanap niya. So, na-trace niya.
Kung nasaan. Nakita niyo naman, nakita, nakuha namin. Hindi na ako nag-video ng, ng marami kasi nga tinulungan ko siya kasi masukal yung gubat. Patarik pa din yung bundok na masukal. Tapos may mga baging-baging na mga halamang gumagapang. Yun. Kaya kailangan namin wasakin yung, yung mga damo para makapasok kami sa loob. So ayun, nagtagumpay kami kuhanin. Kaya lang, nagkasugat-sugat nga kami. Ayun, ito ang gagawin natin ngayon. Try natin buuin yung drone. Ito, nangyari ito, meron akong isang mabait na kaibigan sa industry natin, wedding and events na mabait. Uh, yung drone niya, nilagak niya sa akin. Sabi niya, pag meron daw kailangan parts, pwede ko daw gamitin. Ngayon, magagamit na natin yung sira niyang drone. Yung drone nga pala natin nasira is P three Pro. P three Pro yung drone natin nasira. Shoutout nga pala kay J R Soriano. J R Soriano ng Wedding Films. Salamat. Ayan, chinek natin yung drone niya. Okay naman, nagpit naman. So, ang kailangan lang natin gawin, baklasin, tapos ilipat doon sa sira nating drone. Uh, hopefully, magawa natin ng maayos at walang problema. Okay, see you! See you sa pag-ayos ng drone. Ito yung ginamit kong drone, drone ni J R Soriano. Kukuhanin ko yung pinaka-kaha niya, yung case niya. Pagpapalitin ko. Ililipat ko doon sa drone ko ngayon. Tapos try natin ayusin siya na naka-video cam.
So ayan, nabaklas na natin ang lumang drone. Ngayon, kakabit na natin to sa bagong drone. Ayan, tinanggal ko na yung lahat. Sana hopefully tama yung lahat ng pagkakabit ko dito. Kasi first time ko gagawin to. First time ko mag-assemble at disassemble ng drone. Siyempre, para makatipid tayo, ako na lang gagawa. Pero sana, hindi sumablay. Okay, medyo mahal din kasi pagpapagawa natin. Pero ano, sugal na natin dito. Uh, meron naman tayong guide eh. Susundan tayo. Okay? Sana may maayos tong pag-assemble natin at testing natin ito pagkatapos. And then ito, okay na. Nabuo na natin ang drone natin. Ang gagawin natin ay ite-test flight naman natin siya. Hopefully, walang malfunction or anything na error sa pagpapalit natin ng case. Sana nabalik natin ng maayos ang pag-assemble ng ating drone.
The code point has been updated. Please check it on the map.
So, okay na yung drone natin, na-test din natin siya. Tingin ko okay naman yung nagawa natin sa drone. Case naman na pinalit natin, eh, meron lang konting crack lang. Pero hindi tulad dati na sobrang dami ng crack. Ah, sa dati natin, natanggal yung pinaka plastic na to. Lumabas yung pinaka motor, natanggal sa pagkakakapit. Ayan, ito yung pinalit natin, okay naman. Ito yung drone natin, uh, functional naman. Okay naman siya. Balitaan ko kayo sa susunod nating update dito sa drone, kung stable pa ba siya or may nagbago ba sa lipad niya. Pinas forward ko na siya sa uh, assemble is assemble kasi sobrang haba. Inabot ako ng two and a half hours para doon. Uh, gagawa na lang ako ng separate video para sa mga gusto rin mag-assemble ng Phantom three Pro na drone nyo. Ayun, ayun ang gawin natin. Upload. Yun pala guys, dito lesson learned tayo ha. Pag malakas ang hangin, wag nang piliting magpalipad ng drone. Or kung kaya naman, uh, uh, alalay lang natin drone. Tapos sa pagpapalipad ng drone natin, wag nyo masyadong sasalubungin yung lakas ng hangin. Kasi napapersa yung motor. Yun ang nangyari sa akin eh. Sinalubong ko yung lakas ng hangin. Kaya yung, yun, napersa yung motor natin. Pwede patangay-tangay tayo sa hangin. Pero yung sasalubungin yung rekta sa sobrang lakas, hindi ko na uulitin yan. Okay guys, salamat. Peace yo. Tapos di naka-record. Tapos di naka-record, no? Bad trip. Yo, bad trip talaga pag di naka-record to. Bahala ka sa buhay nyo.